Magandang araw mga mag-aaral. Handa na ba kayo sa ating unang aralin para sa ikaapat na markahan? Tara, simulan natin ang ating pag-aaral. Para sa linggong ito, tatalakayin natin ang tungkol sa konsepto at katuturan ng pagkamamamayan. Matatalakay din natin ang nilalaman ng ating nineteen eighty-seven Philippine Constitution, Artikulo apat, ang pagkamamamayan. Pamilyar ka ba sa mga taong nakikita mo sa larawan? Ang mga kilalang taong ito ay nagpakita ng pagmamahal at malasakit sa kanilang bayang sinilangan, gayon din sa kanilang mga kababayan. Paano nga ba maipapakita ang pagiging tunay na mamamayan ng sariling bansa? Sapat na ba na ikaw ay isinilang sa lupain ng iyong mga magulang? Halika't tunghayan natin sa ating aralin ngayong linggong ito. Ano nga ba ang citizenship o pagkamamamayan? Ito ay ang kalagayan o katayuan ng isang tao bilang miyembro ng isang pamayanan o estado. Ito ay maaaring iugat sa kasaysayan ng daigdig. Tinatayang panahon ng kabihasnang Griego nang umusbong ang konsepto ng citizen. Ang kabihasnang Griego ay binubuo ng mga lungsod-estado na tinatawag na polis. Ito ay isang lipunan na binubuo ng mga taong may iisang pagkakakilanlan at iisang mithiin. Ang polis ay binubuo ng mga citizen na limitado lamang sa kalalakihan. Ang pagiging citizen ng Greece ay isang pribilehiyo kung saan may kalakip na mga karapatan at tungkulin. Ayon sa orador ng Athens na si Pericles, hindi lamang sarili ang iniisip ng mga citizen kundi maging ang kalagayan ng estado. Ang isang citizen ay inaasahan na makilahok sa mga gawain sa polis tulad ng paglahok sa mga pampublikong asembleya at paglilitis. Ang isang citizen ay maaaring politiko, administrador, husgado, at sundalo. Sa paglipas ng maraming panahon, nagdaan sa maraming pagbabago ang konsepto ng citizen at ng pagiging citizen. Sa kasalukuyan, tinitignan natin ang citizenship bilang isang legal na kalagayan ng isang individual sa isang nasyong estado. Ayon kay Murray Clark Havens, ang citizenship ay ugnayan ng isang individual at estado. Ito ay tumutukoy sa pagiging miyembro ng isang individual sa isang estado kung saan bilang isang citizen.
Ayon sa nineteen eighty-seven Philippine Constitution, sino-sino nga ba ang maituturing na mamamayan ng ating bansa? Ang Artikulo apat ng ating Saligang Batas ay tungkol sa pagkamamamayan ng ating bansa. Nakasaad sa Section one kung sino-sino ang mga maituturing na mamamayan ng Pilipinas. Una, yaong mamamayan ng Pilipinas sa panahon ng pagpapatibay ng saligang batas na ito. Ikalawa, yaong ang mga ama o mga ina ay mamamayan ng Pilipinas. Ikatlo, yaong mga isinilang bago sumapit ang Enero labing pito, isang libo siyam na raan pitumpu't tatlo, na ang mga ina ay Pilipino, na pumili ng pagkamamamayang Pilipino pagsapit ng karampatang gulang. At pang-apat, yaong mga naging mamamayan ayon sa batas. Section two. Ang katutubong inianak na mamamayan ay yaong mamamayan ng Pilipinas mula sa pagsilang na wala nang kinakailangang gampanang anumang paghakbang upang matamo o malubos ang kanilang pagkamamamayang Pilipino. Yaong mga nagpasya na maging mamamayang Pilipino ayon sa Section one, talataan tatlo nito, ay dapat ituring na katutubong inianak na mamamayan. Sa madaling salita, sila ang mga ipinanganak sa Pilipinas na may parehong magulang na Pilipino at mga ipinanganak sa bansa natin na may Pilipinong ina. Pero alam niyo ba na maaaring mawala ang ating pagkamamamayang Pilipino at maaaring matamo muli sa pamamagitan ng itinadhana ng batas? Ito ay nakasaad sa Section three ng ating Konstitusyon. Unang dahilan ay kung siya ay sasailalim sa proseso ng naturalisasyon sa ibang bansa. At ang mga sumusunod ay ang iba pang mga dahilan. Una, ang panunumpa ng katapatan sa saligang batas ng ibang bansa. Pangalawa, tumakas sa hukbong sandatahan ng ating bansa kapag may digmaan. At ikatlo, nawala na ang bisa ng naturalisasyon. Ayon naman sa Section four, ay mananatiling angkin ang kanilang pagkamamamayan ng mamamayan ng Pilipinas na mag-aasawa ng mga dayuhan. Matangi kung sa kanilang kagagawan o pagkukulang, sila ay ituturing sa ilalim ng batas na nagtakwil nito.
At ayon naman sa Section five, ang dalawang katapatan ng mamamayan ay salungat sa kapakanang pambansa at dapat lapatan ng kaukulang batas. Ito naman ang mga mamamayan na may dual citizenship. Ibig sabihin ay bukod sa sila ay mamamayan ng Pilipinas, sila rin ay mamamayan ng ibang bansa. Sa saligang batas natin ay hindi pinapayagan ang mga ganitong sitwasyon. Sa iyong palagay, ano kaya ang magiging negatibong dulot nito sa ating bansa? Alamin naman natin ang dalawang prinsipyo ng pagkamamamayan, ang Jus Sanguinis at Jus Soli o Jus Loci. Sa Jus Sanguinis, ang pagkamamamayan ng isang tao ay nakabatay sa pagkamamamayan ng isa sa kanyang mga magulang. Ito ang prinsipyong sinusunod sa Pilipinas. Ibig sabihin, kung ang iyong mga magulang ay Pilipino, ikaw din ay Pilipino. Samantalang sa Jus Soli o Jus Loci, ang pagkamamamayan ay nakabatay sa lugar kung saan siya ipinanganak. Ito ang prinsipyong sinusunod sa Amerika. Ibig sabihin, kung parehong magulang mo ay mga Pilipino, subalit ipinanganak ka sa bansang Estados Unidos, ikaw ay mamamayan ng bansang ito. Nauunawaan ba ang ating aralin? May mga katanungan pa ba kayo? Sasagutin natin ang mga iyan sa ating talakayan. Para sa inyong gawain, gagawa kayo ng concept map ukol sa ating natalakay. Isulat ang hinihinging impormasyon sa kasunod na concept map batay sa aralin natin. Gawin ito sa isang long bond paper. Gawing pattern ang ilustrasyong ito para sa inyong gagawing concept map. Marami ba kayong natutunan sa ating aralin? Inaanyayahan ko kayong mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating mga aralin. Hanggang sa muling talakayan, mga mahal kong mag-aaral, magandang buhay!